Hello mga kumari kong mahal. Welcome sa channel ko. Sa mga bago kong subscriber, thank you at welcome kayo dito. Mga kumari, ang tema natin ngayon is sasama ko kayo. Sasama ko kayo sa journey at swerte ko. Char. <laughs> Maglalatag na ako mga kumari. Maglalagari na si Kumaring Alma nyo. Mag-ano na ako. Maglatag na ako sa pwesto ko doon sa Recto. Na-picture ko na to sa nakaraan kong mga video. Pero ngayon, isasama ko na kayo. Tara na, Goralets, mga kumare kong mahal. Samahan nyo ako sa pagtitinda. Ayan na yung mga ano, bitbitin ko. Kasi dinala na ng kambal ko yung ibang mga ano ko. Mga produkto ko, char. Mga produkto daw talaga, oh. Produkto, produkto, pepepe. Produkto, produkto, pepepe. Produkto, produkto, pepepe. Ito nga rin si Kumaring Isang, oh. Kumaring Isang, mag-ano ka na sa mga kumare natin.
Hello mga kumare, ako si Kumari Kumaring Esang.
Pero hindi siya kasama mga kumare. Hindi siya kasama ngayon. Tara na mga kumare. Gora Bells na tayo. Punta na tayo sa pwesto ko. Sa Recto. Yan na mga kumare, palabas na ako ng bahay. Papunta na ako sa labas. Ay, pepe, pepe, pepe. Samahan niyo na ako. Tayo na. Hindi muna tayo mag-shout out ngayon ha. Sa next video na lang. Kasi busy si Kumaring Alma nyo, nagmamadali. Kasi anong oras na? Ayan na. Dito na ako sa labasan. Patayin ko muna ang patayin ko muna ang camera mga kumare kasi magda-drive ako papunta doon. Kita-kits na lang tayo mga kumare doon sa pwesto ko. Yan na mga kumare, nandito na ako sa pwesto ko. Yan, nakalatag na kami ng tent namin. Ayun na yung Recto. Recto na to papuntang Divisoria. Yan. Papuntang Divisoria na po yan.
Kabit na yung anak ko ng pwesto namin. Ayan na yung tent ko. Ayun yung mga paninda ko. Maglalatag na tayo mga kumare. Maglalatag na tayo mga kumare. Ayan na. Dito na rin yung mga katabi ko. Ayan na si Mixed Rice. Katabi ko si Sisi. Ang wala lang mga kumare si Barbecue. Halika na. Maglalatag na si Kumaring Alma nyo. Dang! Hi ka naman sa vlog ko. Neng! Hi sa vlog ko. Maglalatag na si Kumaring Alma nyo. Teka lang, ayusin ko lang yung camera mga kumari ha. Yan na, sinama ko na kayo ha. Dito na tayo sa pwesto ko. Sinama ko na kayo. Yan pala yung anak kong kambal. Oh. Siya ang unang nagpwesto. Latag. Oh. Ayan. Oh. Siya naglalatag ng mga gummy worms, tsaka ano, marshmallow. Yung marshmallow mga kumari, may palaman to ha. Ito mango chocolate, ito naman chocolate lang talaga. O, alam nyo na, yung gusto na namang mag-order, alam nyo na kung saan nyo ako maano, PM nyo ako. Alam na this. Wala kasing may pasok na mga kumari. Nahirapan na ako. Wala na akong katuwang. Yung isang anak kong kambal, alas 8 pa ng gabi ang uwi nun. Kasi nga tong isa kong kambal, pangmaga siya, nakakauwi siya kahit paano. May makakatulong sa akin pag lalatag ako. Dito na yung katabi ko mga kumari, si Vic naman yung katabi ko. Sumunod sa akin. Kasi yung una barbecue, sumunod si mixed rice, sumunod si sisig, ako si Vic.
Ano po? Ito po. 105.
Ano po ba yung isa?
Ito?
Yung isa pa. Ayun, yan, tsaka yan.
Brownies.
Ayan, yan. Dalawa.
Cookies to siya. Sige po.
Sige, yan. Dalawa.
Ito lang isa? Tsaka yung isa daw.
Sige po.
105 tsaka 95. Saan ba yung plastic natin?
Ang Lawel mamaya
Yan na mga kumare, may binamano na ako.
Ako ba ko?
Kakalatag pa lang ni Kumaring Alma niyo, may binamano. Wala, binamano nga. Wala naman akong bariya. 95 tsaka 105, bali 200. Yan, nakikita dahil. Ah, 500 ito. 1, 2. Thank you! Binamano, dadami. May binamano na ako mga kumare, oh.
Kami, parang kami masipag.
Lois! Kaway ka naman. Maning kamot yun taan eh.
Manang!
Oh. Oh, na akong manghudo. Maning kamot taan eh. Kay sila naman natay estudyante na maning yun.
Kita man na lang. Kala ko may asawa. Manang!
Mami! Hindi na!
Alam ng mga may makakita sa kuha mga kumare may sila. Nabuang na na kay sige gayaw-yaw. Gayaw-yaw mag-isa. Oh, may donor oh. May nagbigay sa akin mga kumare oh.
Mana, kamukha ko na siya, ma.
Ako manghod panty.
Ang bango naman.
Kulang na lang sabihin na wala na akong panty. <laughs> Ayan, binigay sa akin panty. Thank you sa sponsor. Salamat, Leng.
Mami, ano yan?
Daghang-daghang salamat.
Mami, ano yan?
Ah, Manang, hingiin daw niya panty.
Panty.
Kasya niya yan, Nang.
Ma, sabi na ma, mas mabilis yung 1, ma.
Wala mang panty si Mamila, kaya yan na.
Bago na, baligtad siya.
Mami!
Mas mabilis yung 1 kaysa sa 3.
Mami, pwede ko ba? Mami! Pwede ko bang iwan, please?
Ay, hindi na, hindi. Tama ko, tingnan mo akong apo nga samukan.
Kape nga, may kape doon dyan.
Samukan tayo, mga kumare.
Ka na. Ay.
Pangako magkanda ugaga. Tingnan niyo mga kumare, oh. Sumurinder na rin yung tin ko, oh. Sira na, wala pang pambili si Kumaring Alma nyo. Wala na, luoy na kay siya, oh. Makapagsalita lang to. Guray-guray na ang mundo ko. Ayan, wala pa kasi tayong pambili mga kumare. Ay, napagod na si Kumaring Alma niyo, mga kumare.
A few moments later.
Ayan na mga kumare, sa wakas, natapos din. Tapos na ako maglatag. Ayan na yung kabuuan ng paninda ko.
Blake, dito ka, Blake.
Dala pala akong plastic na. Cookies na lang. Ano na cookies? Asan itong ano ito? Ito?
Ito?
Okay! Aba, baka kutukan! Dito ka sa bahay ah!
Okay!
Ay, tumimik ka. Saka pa, pendejo. Saka. Nakakain mo lang.